Hello guys! Naranasan nyo na po gani ba magluto sa nin fried chicken na dili na kailangan pagabutangan sa crispy fry? Bali, tutukto ko po gani sa inyo kung paano. Magabutang ka lang po gani sinan itlog, depende po sa gusto mo na itlog. Pero bali sa akon po, usa lang po ina na itlog. Si mama po gani sina nag-ano dida. Bali, pagabutangan po gani ng Magic Sarap. Ang Magic Sarap po gani ang magatansya da san lasa. Pagakutilon gani ina siya hasta sanan matunaw inan Magic Sarap. Magabutang po gani dida sin gamay lang na harina. Amo po gani na naton pagahimuon, dili na po naton kailangan sinan crispy fry, kundi harina na lang, itlog, tapos Magic Sarap. And pwede, habang po gani na siya da ginakutil, ay kutilon po na hasta po sa maglapot na. And then pwede na po naton ina ibutang inin gin-utod-utod na karne na manok. Pagkatapos gani sinan karne na manok ay pag ukayon na pud gani na hasta sinan mag ayon na gani na siya san maayo para naman mas magnuot ang lasa. Balik, nagbutang na po gani ako diya sa lana. Sa pag-abot dito po gani, okay lang po gani magbutang sinan dili pagad masyado mainit ang mantika para naman dili magpitik-pitik. Kaso ngani sa akon ngani dida ay ang mantika gani ay kaladkad na, kaya ngani sobra nalisudan po gani sa pagkabutang. San time na pwede na po gani na balihon ay ada na po, amo na po na siya gina medyo brown lang po gani, kailangan na po gani na siya balihon kay para dili gani masyado matubod. Kahunga gani dida nano kay an akon perminti content ang mga gulay-gulay eh, mga ano, bihira lang po gani ako magka-content sini. So yan na po gani kay gusto ko ngani mag-content ada po. Bali san pagkabali na po gani may giluto po gani si mama dida na hot cake. San pag time na po gani na pwede na ngani na siya balihon na pans panduha na bali ay ada na po, gibali na po gani na siya kay para naman dili matubod. Pagkatapos gihaon na gani kay para naman dili dahil matubod ina siya, sayang naman matubod. Sa kung makikita niyo po gani, basic lang gani ang pagaluto kay kung dili ka na po gani magabakal pa sa crispy fry, itlog na lang tapos harina ang pagabakalon mo. And then may manok ka na naman namit, may sura ka na naman namit, Chicken Joy na waran halo na crispy fry. Bale, dili gani na matatawag na Chicken Joy kay kung wara kita ketchup, papa ketchup gani sinin akon ginabutang. And then kakabutang ko pala gani, gipatilawan ko gani una sa akong pamangkin. And then dili man pud gani kita mapaurhi syempre. Nagabutang gani ako dida sa ketchup sa fried chicken. Bale, ako magatilaw pud gani ako da kung manamit gani, pero sa una ko pala po gani dida na tilaw, sobra po gad talaga nanamit, lalo na po gani kung may ketchup. Siyempre dili ta man pud gani ipalugion in aton manghod na magatilaw pud gani daw kuno siya. Lang, bye-bye.